Baliktarin nyo yung legit.
Tig.
Tigilan nyo na. Okay, tigilan nyo na. Tigil.
Huwag kayong ganon. Mag-title kayo ng sarili. Hoy! Legit. Kami, legit. Yung mga peke, baliktarin nyo yung legit. Tigil na kayo, please. Okay?
Ating alamin, ating tatalakayin, ating pag-uusapan. Ito ang Startalk Showbiz Authority. Muli na namang nagpatutsada si Joey De Leon sa mga Jalosjos. G na gitle, genuine na legit, dehins gedtali, hindi tagilid, ang bago at pinag-uusapan na Instagram post ni Joey De Leon ngayong August 20, kaya palaisipan sa kanyang mga taga-subaybay ang naging mitsa para muling magpatutsada ang controversial co-host ng EAT, ang noontime variety program ng TV5. Para sa akin ito ang ibig sabihin ng genuine sa Tagalog ay tunay. Legit naman ay lehitimo, meaning lehitimong tunay ang gustong ipahayag ng Henyo Master Joey De Leon. Dehins Gedtali, hindi tagilid, ibig sabihin nito para sa akin ay tagilid na talaga ang G sa Gedli nila Isko Moreno, na pinakamalakas na segment ng Eat Bulaga, na ngayon ay nilalampaso ng Sugod Bahay Kapatid na pinamununuan ni Jose Manalo. Friday, sinubukan naman nila Buboy Villar at Paolo Contis ang kanilang tandem sa G sa Gedli, at si Isko Moreno naman ay pinagpahinga muna dahil sa malaking pagbagsak ng kanilang TV ratings. Habang trending naman si Jose Manalo bilang isang mayor ng Pilipinas na hindi matatalo, kasi pinanganak na manalo. Kung rumble words lang ng mga salita, masasabi kong isa si Joey De Leon sa mga veteranong manunulat at artist na nagpauso ng mga baliktarang salita noong 1980 to 1990. Naniniwala ang mga taga-suporta ni Joey na may insidente o isyu na nag-udyok sa kanya para ibahagi sa lahat ang cryptic post na ginamit niya na caption sa larawan ng lahat ng mga host ng EAT. May mga nag-iisip na baka si former Manila City Mayor Isko Moreno, na may sariling segment sa Eat Bulaga, na G sa Gedli, ang pinatutungkulan ng Instagram post ng comedian at TV host na tinaguriang Henyo Master. Si Isko ang isa sa mga ipinalit bilang co-host ng Eat Bulaga. At ang G sa Gedli, ang kanyang public service segment na namimigay ng pera sa mga tao na nakakasalamuha nila ni Buboy Villar sa mga lugar na kanilang pinupuntahan. Kung may G sa Gedli ang Eat Bulaga, may Sugod Bahay Mga Kapatid ang EAT na version nila ng Juan for All, All for Juan, na isa sa mga dating public service segment ng television program na pinanggalingan nina Joey, Tito at Vic Sotto.
Maingay at inaabangan ng Sugod Bahay Mga Kapatid. Mula nang mag-umpisa itong mapanood sa EAT dahil sa popularidad ni Mayor Jose Manalo, ang karakter ni Jose Manalo na isinalarawan bilang ang mayor na walang talo dahil ipinanganak na manalo. Ang Sugod Bahay Mga Kapatid at si Mayor Jose Manalo ang isa sa mga dahilan ng mataas na ratings ng EAT dahil kinaaaliwan ng gusto ng televiewers. Pinaniniwalaan ng mga mahihilig sa intriga na sinadyang itapat ng EAT si Mayor Jose Manalo kay Isko na dating mayor ng Maynila at malakas din ang G sa Gedli segment sa Eat Bulaga. Narito pa ang ilang cryptic post ni Joey De Leon na ating balikan. You cannot spell tape without EAT and you cannot spell heart without EAT. Ganito kaliit lang ang studio namin sa TV5, parang elevator pero 1,000 floors naman ang taas ng ibibigay niyong pagpansin sa amin, lagpas helicopter. Patutsada naman ito ni Joey kay Vice Ganda, sa opening na ginawa niya sa GMA Network na nakasakay sa helicopter. Gumawa hindi gumaya, lumikha hindi kamukha. Patutsada naman ito ni Joey sa segment ng Eat Bulaga na Word of the Rings na ginaya ang Pinoy Henyo segment na imbento ni Joey De Leon. 2 linggo matapos ang matagumpay na pagkaka-renew sa Eat Bulaga, trademark ng Television and Production Exponents Inc. Tape, na halatang pinapatamaan ng tape na dati nilang employer. Ani Joey, sa kanila ang renewal, sa amin ang numeral. Marahil ang numeral na tinutukoy ni Joey ay ang paglamang ng kanilang programa sa ratings na noong Biyernes ay lamang ng 1.2% laban sa Eat Bulaga. Nakapagtala kasi ng 5.0% na ratings ang EAT noong August 4, samantalang 3.8% naman ang nakuha ng Eat Bulaga at 3.2% naman ang It's Showtime. Noong August 10 naman, nag-post siya ng isang pahayag na nagpapahiwatig tungkol sa isang fake, na agad namang nanganak ng mga espekulasyon tungkol sa kung ano ang kanyang tinutukoy. Saad niya sa kanyang ex-post, napapanahong kasabihan, "Fake it and leave it." Kinabukasan naman, August 11, muli na namang nag-post si De Leon sa kanyang ex account. BO is B original. Kapag dalawa na kayo, edi BOBO na yung isa. Ngek, hirit niya. Nagsunod-sunod pa ang pagpaparinig ng veteranong host sa social media at ang pinakahuli ay ngayong gabi lang. Ginamit naman niyang sentro ng kanyang joke ang sikat na segment ng Eat Bulaga ngayon, ang G sa Gedli, na hino-host ni Isko Moreno at Buboy Villar. Saad ni Joey, G na gitle, genuine na legit, the hints tali, hindi tagilid. Anong komento niyo sa mga patutsada na ginagawa ni Joey De Leon, laban sa dati nilang show na Eat Bulaga?
Yung mga legit. Yung mga legit, binabati ko. Ngayon, yung mga nagpapanggap na legit, baliktarin nyo yung legit. Tigilan nyo na. Okay, tigilan nyo na. Tigil.